Kumusta na kayo mga idol? Sa video na ito mga idol, tatalakayin natin at aalamin natin ang sekretong kapangyarihan ni Ging Fricks. Paalala lang mga idol na ang aking mga sasabihin ay batay lamang sa aking obserbasyon, opinion at pananaliksik. Kung malinaw na sa inyo mga idol, simulan na natin. Si Ging Fricks, mga idol ay pinakilala sa atin bilang isang misteryosong karakter ng Hunter x Hunter. Sa katunayan niyan mga idol, limitado lamang ang impormasyon na alam natin patungkol sa karakter na ito. Tulad na lamang na siya ang ama ng ating bida na si Gonfrix. Siya rin ang gumawa o lumikha ng alamat na larong Greed Island na alam naman natin na isa ang ating bida sa nakatapos ng alamat na larong iyon. Siya rin mga idol ay isang former member ng Zodiac na may codename na Bor. Isa rin siyang double star ruins hunter ngunit sa kanyang lakas, yaman at kapangyarihan, siya ay maaaring may tapat sa mga pinakamahuhusay na triple star hunter. Sa ngayon mga idol, ayan pa lang ang alam natin patungkol sa karakter na si Ging Fricks. Pagdating naman sa kanyang men type, hindi pa ito sinasabi o pinapaalam. Pero karamihan sa mga fans o taga-subaybay ng Hunter Hunter, sinasabi nila na si Ging Fricks daw ay isang specialist o dalubhasa ng isang porsyento sa lahat ng uri ng men ang naging batayan nila dito mga idol, kaya nila nasabing specialist si Ging, sapagkat, nagawa raw nito, nagayahin, ang abilidad ni Leorio, na remote punch. At hindi lang paggaya, ang ginawa ni Ging, mga idol, sapagkat, nagawa niya itong mas advanced, at mas malakas. Patunay lang mga idol, na hindi basta-basta, ang kaalaman ni Ging Fritz, patungkol sa kapangyarihan ng Nen na para bang, meron siyang alam na paraan, kung paano gumamit, ng mas advanced, na NEN ability, kumpara sa ibang mga NEN user. Kaya masasabi natin mga idol, na marami pa tayong hindi alam, patungkol sa karakter na ito. Pero ano nga ba mga idol, ang sekretong kapangyarihan, ni Ging Fritz? Paalala lang mga idol, na ang aking mga sasabihin ay batay lamang sa aking obserbasyon, opinion, at pananaliksik. Kung malinaw na sa inyo mga idol, simulan na natin. Para sa akin mga idol, ang sekretong kapangyarihan ni Ging, ay kaya niyang kontrolin, o magmanipula, ng mga hayop, particular mga idol, sa mga ibon. Yes mga idol, tama kayo ng pagkakarinig, kaya ni Ging Frex kontrolin, ang mga ibon. Kinokontrol ni Ging, ang mga ibon mga idol, para malaman niya, ang mga nangyayari, sa kanyang paligid. Kinagamit niya rin, ang mga ibon, para mabantayan, ang lahat ng nangyayari, sa anak niyang si Frex. Isang halimbawa nito mga idol, nung hinuhuli ni Gun ang malaking isda sa lawa. Marahil hindi nyo napansin mga idol, ngunit merong ibon sa tabi ng ating bida na parabang binabantayan siya nito sa kanyang ginagawa. Ang pangalawa naman na aking ebidensya mga idol ay noong nakasakay si Gun sa barko papunta sa hunter exam. Na kung saan binalaan si Gun ng mga ibon sapagkat merong parating na malakas na bagyo. Agad naman itong napansin ng ating bida, at sinabi sa kapitan, na merong malakas na bagyo na parating. Namangha naman ang kapitan, at kanya ring napagtanto, na anak ni Ging, ang batang kasama niya ngayon sa barko. Ang pangatlong ebidensya ko naman mga idol, ay noong nakikinig sila gan at kiluan sa tape na binigay ni Ging. Sa mga hindi nakapansin mga idol, merong dalawang ibon na nakatambay sa bintana sa kwarto ni Gan. Ang dalawang ibon na ito mga idol ay parabang nakikinig at binabantayan ang nangyayari kila Gon. At kung titignan din natin mga idol, pagtapos pakinggan nila Gon ang tape, biglang lumipad ang mga ibon at biglang lipat naman kay Ging ang eksena na parabang sa kanya papunta ang mga ibon na galing sa bahay nila Gon. Marahil pupuntahan si Ging ng mga ibon at sasabihin ang kanilang mga nasaksihan at nalaman sa bahay ng ating bida. Ang pang-apat naman, sa aking ebidensya mga idol, ay noong nagpapakondisyon si Chairman Netero para labanan ang hari ng mga langgam. Tinakita mga idol na merong isang ibon na nag-iikot na para bang inaalam niya ang nangyayari sa kanyang paligid. Tinakita rin ang ibon na pumunta kay Chairman Netero na kung saan umalis din ito agad sapagkat sobrang lakas ng aura na pinapakawala ng matanda. Para sa akin mga idol, siging ang nagko-control ng mga ibon, para magmasid, at alamin kung anong sitwasyon na ba, ang nangyayari sa nasabing lugar. At dahil ginagamit ni Ging, ang mga ibon, para mag-ikot sa nasabing lugar, kanya ring nalaman, na mga camera ants pala, ang kanilang mga kalaban, at nagmula ang mga ito, sa Dark Continent. At ang panghuli sa aking ebidensya mga idol, ay noong hinahanap ni Kite si Ging. Habang hinahanap ni Kite si Ging, pinakita na merong malaking ibon, na lumilipad sa langit. Para sa akin mga idol, ginagamit ni Ging, ang mga ibon, para malaman kung malapit na ba sa kanya si Kite. At kapag nalaman niya, na malapit na sa kanya si Kite, agad itong aalis, at lilipat ng lugar. Patunay lang mga idol, na ginagamit ni Ging ang mga ibon, para bantayan si Gun, at alamin, ang mga nangyayari, sa kanyang kapaligiran. Para sa aking mga idol, sobrang ganda ng kapangyarihan na ito ni Ging, sapagkat alam naman natin, na ang mga ibon, ang isa sa pinakamatalinong hayop, sa mundo. Kung kaya, tamang-tama lang ito sa pagkalap at pagkuha ng mga mahahalagang impormasyon. Ang abilidad na pagkontrol sa mga hayop ay hindi na bago sa atin. Tulad na lamang ni Borbon na kayang magkontrol ng mga ahas at Squala na kaya naman kontrolin ang mga aso. Ngunit para sa akin, mas advanced ang kayang gawin ni Ging pagkat sapagkat nauutusan niya ang mga ibon kahit nasa malayong lugar pa ito. Patunay lang mga idol na sobrang layo talaga ng kaalaman ni Ging Fricks pagdating sa kapangyarihan ng Nen kumpara sa ibang mga Nen user. Kaya para sa akin, ang sekretong kapangyarihan ni Ging Fricks ay ang pagkontrol o pagmanipula sa mga ibon. Pero kayo mga idol, meron ba kayong teorya at opinion sa sekretong kapangyarihan ni Ging? Maaaring yung sabihin yan sa baba mga idol para ating mapag-usapan. Maraming salamat sa panunood mga idol at God bless na rin sa inyo.